Hi guys, gusto ko lang sagutin itong tanong ni Ronski Shop or ni Ate Ron 6. Ayan. Ang tanong niya, "Hi po kuya, if namatay na po ang isang tao, mabubuhay pa po kaya sa ibang katauhan?" So napakagandang tanong niya at ito'y naghahangad ng kasagutan, no, mula sa banal na kasulatan. So as a pastor, I would like to give a answer o an answer mula sa Biblia. Ang gusto niyang sabihin yung pong reincarnation. Yung reincarnation, mga kapatid, yun yung tinatawag nila sa definition ng dictionary. Sabi rito, reincarnation is the religious or philosophical belief that the soul or spirit after biological death, halimbawa namatay na ng physical, begins a new life in a new body that may be human or animal or spiritual, depending on the moral quality of the previous life action. So ito yung tinatawag na reincarnation, na pag namatay yung kanyang kaluluwaan niya or spirit ay lilipat, mga kapatid, sa ibang tao o sa animal o sa isang bagay, mga kapatid. At ito po, gusto ko pong ipabatid sa inyo, mga minamahal ng mga kapatid at mga taga-subaybay ng aking programa. Ito hong ganito, mga kapatid, ay madalas na turo po ito, mga kapatid, ng mga tinatawag nating mga Hinduism. Ano po? At ito ay minsan ay tinatanggap din ng ilang mga simbahan ng mga malaking religious views o mga tinatawag nating mga pananampalataya. Pero kung ating babalikan ang banal na kasulatan, wala pong katotohanan yung tinatawag na reincarnation. Bakit po? Sapagkat ang tao kapag namatay, una, ang tao galing sa alabok. Nilagyan ng Diyos ng hininga ang ilong, kaya ang tao naging kaluluwang may buhay. Genesis chapter 2 verse 7. Ngayon, pag ang tao namatay, kapatid na Ron, ano po ang mangyayari? So, itong ating katawan babalik sa lupa. Ayon po sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7. So, ang ating mababasa doon, at ang alabok o yung ating katawan ay babalik sa lupa na gaya ng una sapagkat galing doon. At ang ating hininga o yung ating espiritu ay babalik sa Diyos. So ang isang taong namatay na ay nasa unconscious state siya. Ibig sabihin, wala na siyang nalalaman. So dito makikita natin na wala pong tinatawag nating reincarnation. Actually, may naniniwala na yung kanyang nanay na namatay ay nagiging paru-paro, nagiging butterfly. Huwag po kayo maniwala ng gano'n kasi hindi yon ang turo ng banal na kasulatan. Ang tao pag namatay, he or she is in unconscious state. Walang pakiramdam, walang kaalaman, walang karunungan, walang hininga, wala lahat. Sapagkat ang kanyang katawan babalik sa lupa at ang kanyang espiritu o yung kanyang hininga ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Basahin na lang po natin para inyo pong masundan. Ano po, kapatid? Ang sabi po rito sa Ecclesiastes 12 verse 7, "At ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una, at ang kanyang hininga o yung kanyang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito." Ang katunayan, mga kapatid, noong si Haring David ay namatay, hindi naman siya umakyat sa langit, hindi rin siya nag-transform sa iba't ibang kalagayan. Mababasa natin yan sa Acts chapter 2 verse 34. Ang sabi rito, "Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit, datapwat siya rin nagsabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko." So kapatid na Ate Ron, sabi riyan ay wala pong katotohanan yung tinatawag nating reincarnation o yung namatay na lilipat sa ibang katawan. Hindi po totoo yun. Yun ay paniniwala o mga philosophical views and belief na hindi nakabase sa Biblia. So bilang mga Kristiyano, sumampalataya tayo sa mga sinasabi ng Biblia ng ating Panginoon. Nakatakda sa tao ang mamatay na minsan pagkatapos ay ang paghuhukom. So ang tao naghihintay yon sa paghuhukom. Hindi siya lilipat sa anuman. At wala siyang pakiramdam, mga kapatid ko. Hindi rin siya babalik sa bahay na sinasabi nilang nagpaparamdam. Basahin natin ang Job chapter 7. Ayan, basahin natin. Verses 9 and 10. Ang wika ay ganito. "Kung paano ang ulap ay napapawi at nawawala, ganon yung tao na bababa sa libingan, hindi aahon. At siya'y hindi na babalik sa kanyang bahay, hindi rin siya malalaman sa kanyang dako." So, yung namatay, wala po yung pakiramdam. Ang kanyang hininga or espiritu ay babalik sa Diyos. At regarding po sa kaluluwa, tayo ang kaluluwa. Sapagkat ang kaluluwa ay binubuo ng ating katawan at ng ating hininga. Tayo yun, mga kapatid. At pag namatay, hindi lilipat sa anumang bagay, sa ibang tao, sa hayop o sa insekto. Hindi lilipat na ganon. Manatiling patay ang kanyang katawan sa lupa at ang kanyang hininga o espiritu babalik sa Diyos. I hope na nakatulong ang ating pag-aaral na ito. Wala pong reincarnation sa naturo ang banal na kasulatan. Let us stick on what the Bible is telling us. God bless you.